Nagluto nga ho pala ako, mga kalinggit, ng simpleng pagkain para sa hapunan. Paglabas ko nga ho pala, mga kalinggit, sa trabaho ay sakto naman ho umulan ng malakas. Nagpunta rin nga ho pala kami sa Julie's para nga ho pala bumili ng tinapay. Nagmamadali na din nga ho pala kami, mga kalinggit, umuwi ng boarding house at medyo malakas na nga ho pala yung ulan at mababasa na nga ho pala kami. Pagdating ko naman ho din sa boarding house ay dandahan nga ho pala akong pumasok at medyo madulas nga ho pala yung aking dinadaanan. Pagpasok ko nga ho pala din, mga kalinggit, sa boarding house ay pasensya na nga ho pala kayo at medyo makalat. Kapag nga ho pala ako naalis ng boarding house ng umaga ay hindi na nga ho pala ako nakakapagligpit ng pinagkapihan. Naalis na nga ho pala ako at malilate na ako. Nagbili din nga ho pala ako sa tindahan na ring Idol at saka nga ho pala ring ham. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin aring ham. Ihintayin nga lang ho pala natin aring maging brown. Kapag nga ho pala brown na at luto na, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali. Ang susunod naman ho natin lulutuin din ari nga ho palang mga hotdog. Iintayin nga lang ho pala natin na rin, mga kalinggit, maluto. Kapag nga ho pala medyo nalubo na yung mga hotdog, ibig sabihin nga ho pala noon ay luto na nga ho pala ari. Kapag nga ho pala luto na, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali. Kaya nga ho pala rin, mga kalinggit, ang naisip ko lutuin ay mabilis nga lang ho pala rin maluto tapos madali pang lutuin. Nagpainit na nga rin ho pala ko dyan ng tubig at magtitimpla nga ho pala ako na ring Energen na Champion. Itatry ko nga ho pala rin kung masarap. Tapos ipapartner ko nga ho pala diyan ari nga ho palang tinapay na binili ko nga ho pala sa Julie's, baka naman. Nang kumulo na nga ho pala yung tubig ay magtitimpla na nga ho pala ako na ring Champion na Energen at itatry ko nga ho pala kung masarap ari. May napanood nga ho pala ko isang vlogger na ari nga ho pala yung tinitimpla ay di itatry ko din ho kung masarap. Tara, mga kalinggit, saluhan nyo nga ho pala ko din kumain ng hapunan at tamang-tama naman ho at maulan tapos malamig pa. Kaya nga ho pala ako'y nagtimpla na rin Champion na Energen at masarap nga ho palang humigop ng mainit. Ang flavor nga ho pala na rin ay chocolate. Baka naman ho, mga kalinggit, ay sabihin nyo ang takaw ko't ang dami ko hong niluto. Ari nga ho pala hindi ko mauubos, mga kalinggit, tapos ang matitira nga ho pala dini ay babaunin ko bukas pagpasok sa trabaho. Tapos yung iba naman ho, mga kalinggit, ay kakainin ko bukas ng umaga paggising ko nga ho pala. Para naman ho pagpasok ko ng trabaho ay may lakas ako at hindi nga ho pala ako gutom. Hindi naman ho ako nagda-diet dyan, mga kalinggit, at talaga namang matakaw akong kumain.
Pinas forward ko na nga ho pala mga kalinggit para ho mabilis matapos. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Pa-follow at pa-share na rin ho sa inyo. Bukas ho uli. Bye-bye!